Ay, mga kadyang, pupunta tayo sa mga suki natin. Ayan, i-pick natin yung suki natin na pumunta dito sa bahay. Kasi marami na raw siyang kalakal. Puntahan muna natin. Ayan. Good morning mga kadyang, have a nice day. Welcome to my channel. Ayan. Puntahan muna natin. Pumunta sila, pumunta sa kagabi dito yung ano natin, <laughs> suki natin. Kailangan natin ano puntahan, nag-antay na sa atin yun. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. Pupunta tayo sa suki natin. Let's go. Mga kadyang, punta natin sa suki natin dito. Ayan ang mga Wilkins na sa suki natin. Ayan, pick upin lang natin suki natin mga kadyang. Hindi tayo mag-iikot. Ayan, si Busing, lumabas na. Ayan, hindi tayo mag-iikot. Uh, pick upin lang natin itong mga kalakal niya. Ayan. Ayan, let's go. <laughs> Kukuha tayong Wilkins. Ito sa suki natin. Daming Wilkins mga kadyang. Absolute. Ito, Busing. Ang karton niya dito. Ito na mga one point five. one seventy-five. Kinukuha ko ng one seventy-five dito. Sinabihan na ba kita? Yung one seventy-five kinukuha ko ng piso. one seventy-five. Yung mga mga haba. Ayan, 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 ayan. Ito, ito, ito. Ito, one seventy-five. Oh. Kinukuha ko ng piso ngayon to. Ayan. Ngayon lang yan ha. Kami buyer na ako kinukuha. Pati yung one point five piso na rin. Piso pa rin yan. Basta yung mga ganyan. Piso na ang kuha ko. Mag-ipon kang ganyan. Kinukuha ng ganyan. Ayan. Ito mga plastic sako-sako. Ha? Ang dami. Mga plastic. Ito. Blessing. Ha? Hindi ka kasama? Dami, dami one seventy-five ito. Mabuti, inipon mo to. Kinukuha ko na to piso. Yan, piso na yan, one seventy-five.
Ito raw, piso daw yan. Oh.
Hmm, piso na yan. Oh, may mga piso ka rito. Yan, piso ito. Ito, puro bote. Bakal. May mga bakal. Ayan, bote. Mga plastic. Yan, one point five.
Yan, yung pinick up natin dito sa suki natin. Ito, nakakuha tayo mga Wilkins Absolute. Ito, malapit na tayo magkalahati. Ito, ang dami sari-sari, mga bakal, kapaludo, mga one point seven five, bote, ayan, mga plastic, bakal. Ayan. Ito pa, mga karton. Ayan, ito mga karton. Ayan, mga bote pa, ang dami. Ito, suki natin dito sa Busing. Kaway Busing! Ayan, yan yung ano natin. Suki natin solid. Ayan, dami palaging kalakal. <laughs> Ang dami palaging kalakal. <laughs> Ayan mga kadyang. Ayan, oh, pan panahon natin mga kadyang. Oh, naulan-ulan, naambon. Natago si Haring Araw, maulap. Ayan. Ha? Saan? Alin? Alin?
Dati malakas magano sa akin yun, bili.
Alin? Alin? Ah, ayan.
Yung hindi ng kalakal.
Ah, ayan.
Oo nga, wala na.
Ah. Bakit? Sinasabay na siguro sa...
Retired na eh. Wala na trabaho.
Ah, retire na. Ay, wala na. Ano yan? Anong trabaho dati?
Sa Makati katrabaho yun, eh, gumagana ng maayos yun.
Ah, Makati. Ah, ah. Ano yan, Jose? Bigat? Wala. Pauwi na sana tayo mga kadyang. May tumawag pa sa atin. Mayroon pang nagtawag sa atin <laughs> doon. May kalakal doon. Yan. Muna tayo. Marami tayong karton. Puntahan ko ngayon. Nagtumawag siya. Ewan ko ano meron doon. Wala. Ah, bote. Dami bote mga ron. Laki na, lagay mo, kaya bilangin natin yan.
Bigay mo na kay kuya to.
Hindi, round off ko yan. Gagawin natin piso yan. So, so hindi ginagawa natin piso.
Ha?
Round off ko yan.
Ah, gagawin mo na rin piso.
Oo, gawin natin piso yan. Ay, busing dyan, mayroong kalakal din pa.
Ilan sa'yo meron? Kuya yun, no?
So, pipiliin pa niya. Hindi pa nakata, naka, hindi pa naka-segregate.
Kasama to. Oh, twenty-seven. Ito.
twenty-six.
twenty-six. Kasama yung four kantos.
Kasama daw to, yung mataba.
twenty-six. Ah, twenty-six.
Ano na bilang mo?
Sige, sige. Ano natin, marami pala dito. Bagong suki natin dito. Sinuyod natin yung bagong, pinasok na natin yung bagong street dito mga dyan. <laughs> Ayan. Ayan. Kalakal sa busing. Mga plastic.
Paano ni Cyril Baby? Kailangan
Ayan, hinipon ni busing. Ayan. Sa dami. Ang dami mga kalakal dyan, busing ah. <laughs> Busing. Ang dami. Nagkakaso.
Ay, oo.
Ang dami. Ayan, ang motor mo na yan. Bibinta mo yan yan.
Ay, buo ito, buo.
Ay, di mo bibinta yan.
Hindi, bibinta ko pero buo. Kasi pag kilo yan, wala.
Hmm, oo. Oo nga. Buwan.
Malayo. Talo sa ano, pagbili ko.
Oo nga. Totoo yan.
Bili ko niya nine thousand, pero kung may
Ay, joke lang.
Hmm.
bibili ng seven thousand, matik, bibinta ko yan.
Ah.
Marami akong ano, yan to, yan.
Oo. Oo.
Yan. Sa labas, sa akin yan.
Ah. Ah, sa'yo yan.
Yung owner sa akin yan, yung mga nakaparking.
Ah, sa'yo yung busing. Oo, yung mga nandun. Ah.
Gusto kong linisin, pero kung pag gusto ng ano,
<laughs> Pag gusto ng buwan, ibibinta mo.
bibinta ko, gusto ng buhay, bibinta ko, pero pag kilo, hindi.
Ah. Ah. Ah, okay. Sige.
Magkano naman binta mo bossing yan? Yung mga ganyan sidecar na yan.
Ha?
Magkano naman?
Ito?
Oo.
Medyo may presyo na nga ito, pero
Kasama, kasama, kasama yung ano, gumagana pa yan? Yung motor, gumagana yung barako mo na yan, ha?
gumagana yan. Original pa yan, pati yan, gumagana yan.
Oo, gumagana yan.
Oo, oh, sa akin lahat to.
Ah, walang gulong na pala yung huli na, no?
Meron, kompleto yan.
Ah, tinanggal mo lang.
Oo, oh, nasa loob. Marami akong baka sa loob.
Ah, hmm, sige. Eh, kung sakali may binta mo yan, magkano naman?
Ito?
Oo.
Kasama sidecar fifteen.
fifteen.
Oo.
Kasama yung motor.
Oo, sama motor.
Ah, ilang taon na ang paso niya, bossing?
Alam ko nasa ano to, two thousand parang seventeen yata o eighteen.
Ah, eighteen. Ah, mga ano na. Nasa mahigit ano na, mga pito na.
Oo, parang gano'n.
Hmm, pitong taon.
Pero may papel, may mga papel yan, pati may mga papel yan.
Ah, ah, kumpleto, original.
Yung isa lang ang wala, yung nandoon.
Ah, ah, meron.
Pero ito, may mga papel to.
Original.
Ori ito ang Xerox yan, ang original.
Ah, ito original. Ah, okay, sige. Sige, bossing, kasi baka may buyer tayo. Ma ano, ano, ano natin.
Oh, malay mo.
Oh, magtanong sa akin ba, naghanap sidecar. I-offer natin yan. Oh, sige. Yung mga plastic, mga bossing, mga plastic.
Bintana. May bintana ako.
Ha?
May bintana ako dito.
Bintanang
Dalawang bintana.
bakal?
Oh, bakal.
Ah, ano yan? Ready to install na?
Ito kabit.
O ready to install?
Ah, steel window.
Seal window. Ah, uh, saan ba? Tingnan ko.
Tignan mo. Laki. Boy, boy.
Uy, may aso pala dyan.
Laki. Ay, oh, may aso mga dito eh.
<laughs> Maka, kaya mo, mamakagat.
Oo, oh, na.
<laughs> Delikado. May aso pala.
Kaya, lalabas na ako ng ano, ayusin ko may mga bako.
Mga kadyan, hindi tayo makapasok. Dalawa, dalawa yung gwardiya. <laughs> Ayan. Dito lang tayo, dito lang tayo.
Bakal, mga bako.
Eh, timbangin natin yung mga plastic ni Bossing. Yung mga plastic yung binibenta niya. Pakwento na tuloy tayo kay Bossing yan. <laughs> Bagong suki natin mga kadyang. Pumasok tayo dito sa subdivision na, na namin. Ayan.
Parehas naman may usok yan eh.
Ay, ito pala yung mga buot. Ayan mga kadyang. Oh. Pumik up lang tayo mga kadyang sa suki natin. Ito, mapupuno na. <laughs> Tatlong suki lang natin ito mga kadyang. Kaya puno na tayo. Ito pa sa sako. Plastic. Sari-sari mga bakal. Ang dami natin bakal. Ayan mga bakal. Ayan natin. Ayan mga bote sa loob. Pumik up lang tayo pero <laughs> halos mapuno na tayo mga kadyang. Ayan mga kadyang. Ayan. Panahon natin makulimlim, nakikisama sa atin. Ayan si Hari Araw. Nakatago. Ayan, maulap. Ayan. Mga kadyang, let's go. At uh, pauwi na tayo. Ayan. Let's go na mga kadyang. Ayan, ayan natin. Ay, mga welcome. Yan, lima piso yung busing. Ilagay mo dito busing. Bilangin natin yan. Ilagay mo dito.
Ah, sige, dito na.
Bilangin natin yan. Marami yan.
Ah, twenty, twenty lang siguro.
Marami. Mga twenty. Ah, sige, sige, sige.
Ayan, si Busing. Nilipad. Yan, pandagdag natin mga kadyang. At eh, meron pa din si Busing, twenty piraso raw ito. Ito eh. Lagyan niya Busing, lagyan niya Busing. Ayan, lagyan niya. Ayan, nalaglag yung mga barya natin. Oh. Ayan. Ayan po, pinulutan natin mga barya natin. Ayan mga kadyang, galing lang tayo sa pag-pick up ng mga kalakal, ano natin, suki natin. Ayan. Samahan niyo ako at ayusin natin itong mga kalakal dito. Ayan, mga nakatambak. Ayan. Mga sako-sako mga kadyang. Isali na natin dyan sa ano, sa jumbo. Kasi mga naipon ng mga suki natin to. Ayan mga kadyang. Hmm, dami. Sako-sako na. Ayan, ayan na natin. Isali na natin sa jumbo. Ayan, liwanag panahon natin mga kadyang. Hindi mainit. Makulimlim lang siya. Pero hindi naman naulan. Ayan. Panahon natin. Ayan mga kadyang. Samahan niyo ako mga kadyang. At magsasali na naman tayo ng mga kalakal. Ayan, let's go.
Kailangan ng jumbo. Bili tayo. Mga kadyang, tahiin muna natin ito. May butas mga kadyang yung jumbo. Tahiin muna natin. <laughs> Malalaglag yung mga ano dito. Yung mga plastic. Tahi. Tahi muna tayo. Plastic yung ano dito. Plas- plastic. Hindi natin ito. Mga kadyang, ang laki ng butas. Kailangan natin tahiin. Ayan, butas.
Ayan, mga kajang. Saan tayo? Tara, yan. Uh, tahi na natin. Patong natin dun sa ibabaw ng jumbo. Pangalawang patong. Ayan dyan. Patong natin dyan. Ayan. Ayan, pangalawang patong na tayo na jumbo. Kasi yung nakuha natin jumbo, ano, maliit. Meron kasi tayong jumbo malaki. Talagang isahan lang, mga ganyan kalaki, kataas na jumbo. Timbang ng dalawang jumbo na maliit. Pero ito maliit lang. Kaya kailangan natin ng magpatong, maglagay pa ng pangalawa. Kasi puno na ito isa. Ito rin, maliit din itong isa nito kasi lalagay pa tayo ng isa. Meron pa tayong isa dyan. Patong natin. Ayan mga kadyang. Kasi ilalagay natin itong mga plastic. Ayan, yung mga sako-sako, mga plastic na ito mga kadyang. Ayan. Timbangin muna natin to kasi binabagsak ng mga suki natin to. Ayan. Kailangan natin timbangin kasi <clears throat> T P out na pa to. Ayan, ayusin natin. Ayan mga kadyang. Samahan niyo. So, magtitimbang na naman tayo nito. Timbang ulit. <laughs> Ayan, mga katutok. <laughs> So tayo mag-pisto mga kajang.
Timbang, timbang. Plastic bottles. Uy. two point seven. two point seven mga kajang.
Thank you for watching mga kajunk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.